Nasa forty-nine thousand six hundred forty halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa dalawang individual na drug suspect sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Valencia City P N P sa Barangay Dagat, Kidavao, Valencia City, Bukidnon, dito lamang Hunyo labing-walo, taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Michelle C. Clemencio, hepe ng Valencia City Police Station, ang mga suspect na sina alias Renren, twenty-eight taong gulang na residente ng Quezon, Bukidnon, at alias Jeboy, twenty-four taong gulang na residente ng Valencia City, na pawang newly identified drug personality. Bandang alas dos kuwarenta ng hapon, ikinasa ang operasyon ng mga operatiba ng Valencia City Police Station, City Drug Enforcement Unit na nagresulta sa pagkakaaresto sa dalawang suspect at pagkakakumpiska ng mga pakete ng hinihinalang shabu na may kabuuang bigat na seven point three na gramo na may street value na forty-nine thousand six hundred forty at isang five hundred piso bill na ginagamit bilang buy-bust money.
Ito namang intensified natin na anti-illegal drugs operation, it is yung programa natin ng gobyerno. And at the same time, ang directives ng ating regional director ng Police Regional Office ten na i-intensify natin. Kung hindi man natin talaga totally maano is at least mabawasan natin yung mga drug personalities na identified natin dito sa Police Regional Office ten.
Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pagkakadakip ng suspect ay bunga ng walang humpay na kampanya kontra ilegal na droga ng Valencia City P N P upang panatilihing ligtas at payapa ang nasasakupang komunidad. Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.